Hello! Magandang hapon uli sa inyo lahat mga kababayan ko. So meron tayong pag-uusapan, no? Ah, may nagva-viral na yung video na not for hire. Nung una hindi ko mapalagan yun kasi hindi ko alam yung yung ano, hindi ko magets yung sistema yung regarding sa batas na yon. Ito yun, no? Ito yung video na yun, no? Panoorin nga natin mga kababayan ko. Ito yun.
Yun, Latino.
Oh, natino daw. Ayan, so hinuhuli niya ako kasi, ano ang violation ko, Brad?
Not for hire, capacity marking.
Not for hire daw, boss. Oh, not for hire.
O, may karga ka, oh.
Kailangan daw. So, ang sinasabi niya, kasi may karga ako. So, aanihin ko, etong bed na to, kung hindi ko pala pwedeng kargahan.
Sir, pwede mo kargaan po yan. Basta lagyan mo ng one.
O kaya nga, hindi. Pick up yan eh, hindi naman truck yan eh.
Sir, pick up po yan.
Hilux yan, Hilux pick up.
Kaya nga po.
Ito, basahin mo. O, basahin mo. Ayan o. Diba? Hilux pick up. So, ibig sabihin, lahat ng ano, lahat ng ganito, kailangan lagyan ng not for hire.
Yes po.
Ah, hindi. At hindi mo kung ganun. Ayan ah.
Sir, may karga ka po.
Ayan o. Eh kaya nga, sinasabi ko nga sa'yo, anong purpose ng bed? Anong purpose niyan? Bakit hindi ko pwedeng kargahan?
Lagyan mo lang na not for hire, sir.
Bakit nga? Bakit nga? Ano reason nga? Oh, no, no reason nga.
So basically, ang ang sinasabi kasi ni M M D A personnel dito na yung ganyang uri ng sasakyan kailangan may sticker daw na not for hire, di umano.
Bakit hindi ko pwedeng
Pero ano, nagkaroon ng ano diyan eh, nagkaroon ng uh, debate online kasi yung iba daw nakakaranas din ng ng ganyan na talaga daw ang intindi ay uh, lagyan ng not for hire na sticker or decals or sulat na not for hire. Then ito, ayon sa page ng Pro Rider, 'di ba? Sinong tama at mali sa kanila daw? So ito yung video, no? Kung nakarehistro sa L T O bilang for hire, dapat may for hire na nakalagay. <coughs> May for hire na nakalagay dapat. Kung nakarehistro sa L T O bilang private, hindi dapat for hire dahil misleading yon. Optional lang na maglagay daw ng not for hire. Pero mas mainam wala kang nilagay na sticker kung ginagamit mo siya para sa Lalamove at registered ka pa rin as private. Pero may risk ito dahil ginagamit mo ang private vehicle for commercial purposes. Posibleng mahuli ka ng L T O, magiging kolorum yan, di ba? Kolorum yan. Pagka ano, pagka ininspektan ka ng papel. Kasi mahuhuli yan daw. Nagbasa ako ng comments eh. Let's say, uh, hindi mo mapapatunayan na sa'yo yung, yung karga mo. Pwede ka mahulihan na kolorum nun. Pagka ganon.
Pero ano na yun eh, uh, pero yung dahil huhulihin ka na na wala ka nakalagay na not for hire, wala daw batas na ganun. So ito yung ano, ito yung video nun eh. Ito. Ngayon ko lang unti-unti naiintindihan kasi nung una nag-viral yan, hindi ko makomentan kasi hindi ko naiintindihan yung sistema.
We will admit, mali po yung aming <laughs> enforcer. Dahil as early as twenty twenty-four, meron na po akong issuance na, na nagsasabi na yung administrative violation, particularly sa colorum, ay hindi po lahat authorized manghuli.
Nagkamali sa panghuhuli. Ito ang sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Attorney Romando Artes sa nag-viral nilang traffic law enforcer na nanghuli ng isang private pickup noong July four dahil sa wala itong not for hire na signage. Ayon kay Chairman Artes, kolorum at hindi not for hire ang nakikita nilang paglabag ng may-ari ng pickup.
Kahit na po pribadong sasakyan, pag ginagamit po uh, for hire, ay dapat nakarehistro at meron pong Certificate of Public Convenience sa L T F R B.
Oh, may papel.
Ang violation po niyan, hindi po not for hire. Ang violation po ay colorum. Hindi lamang po siguro nakikinig yung aming enforcer noon po uh, itinuro ito sa kanya, kaya hindi niya po maipaliwanag kung ano po yung violation.
<laughs> Hindi, baka mamaya, yun naman talaga yung meaning ni enforcer.
Nilinaw ng M M
Medyo mali <laughs> lang siya ng pag-deliver.
D A Chairman na hindi lahat ng enforcer nila ay otorisadong manghuli ng kolorum dahil sa mga insidente ng pangungutong.
Ah, oo.
Bakit po tayo may issuance sa ganito? Dahil po
Pero ang tanong, yun ang huli ba na yun, ano, ah, allowed ba siya?
maraming report sa amin na hinaharang ng enforcers lalo sa gabi yung mga trucks at yung nga pong ganitong mga sasakyan na may karga. Kahit walang initial violation, hinahanapan nila ng prangkisa, inaalam nila, kinukuha yung D T I registration at kung ano-anong dokumento at ginagamit po pangharas at pangungutong.
Pero dahil sa nangyaring insidente, nakatanggap ng iba pang reklamo ang M M D A laban sa enforcer. Ayon pa kay Chairman Artes, posibleng maalis sa serbisyo ang nasabing traffic enforcer dahil na rin sa umano'y pangingikil nito.
Nako! May record pa pala iba eh.
May lumabas po kanina na another complainant na nakotongan siya ng I think two thousand or three thousand pesos at nag-GCash pa. Medyo
<laughs> Yun. Ah, matibay na ebidensya yun, GCash. Di ba? May ano yun eh, may transaction number yun eh. Ma- malaman lang kung kung valid yung transaction number na yon, yari yun eh.
Nitong ating enforcer, mukhang sanay. So, uh, kakasuhan po natin siya para ma-terminate as soon as possible.
Ayon sa Land Transportation Franchising and
Siguro ang, ang hinihintay lang niya na ano, ang hinihintay lang niya na uh, nung time na yon yung nagkakahulihan, nung yung pag-uusapan nila ano. Hinihintay, baka pwede natin pag-usapan to, di ba? Yun siguro hinihintay ni Kuya.
Regulatory Board, nasa isang milyong piso ang ipapataw nilang multa kung bus ang mahuhuli.
Kaya sometimes, no, yung mga bus na nahuhuling kolorum, hindi na tinutubos yan sa impounding eh. Yung ganyan. Kasi isang milyon pala, oh.
two hundred thousand pesos naman kung truck, fifty thousand pesos kung jeepney, two hundred thousand pesos kung van, one hundred twenty thousand pesos kung sedan at six thousand pesos kung motorsiklo. At lahat ay mayroong tatlong buwan na minimum impounding period. Benedict Samson, U N T V News and Rescue, Diyos ang
Okay, malinaw na tayo doon. So, next topic tayo, mga kababayan ko. Ito, may, nag, may nagpasa din sa akin ito. Saan ba yun? Ito, oh. Si, ano, uh, Atong Ang.
Kaya lang, siyempre, masyado na kami buhok. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami pum...
<laughs> Kailangan na kaming puma. <laughs> Tignan nyo, ah.
Kaya lang, siyempre, masyado na kami buhok. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami pum...
<laughs> Kailangan namin puma... Lumaban daw. Sometimes, no, uh, pag ikaw talaga eh, paglutang ka or overwhelmed ka sa mga bagay-bagay, hindi mo na makokontrol yung nilalabas ng bibig mo eh. Yung mga maliliit na detalye na yan, ano eh, madudulas at madudulas ka talaga. Pag ang nasa isip mo, kung, yung, kung ano ba talaga yung nasa isip mo na yon. 'Di ba? I, yung sarili mo rin yung mag-aano sa'yo eh, magkakanulo sa'yo men eh. 'Di ba? <laughs> Muntik na daw siya madulas, sabi din sa comment oh. Well, so may balita nga dyan eh. Ito pa yung balita dyan eh, tingnan nyo. Yung kay Korina. Sabi niya daw dito, yung, yung ex-judge sa P C S O daw. Sino kaya yun, ano? May ex-judge sa P C S O na fixer umano ni Atong Ang. Ayos ah! Judge fixer? Magkano kaya ang ano nun?
Ilang miyembro ng judiciary ang iniimbestigahan na ng Korte Suprema dahil sa pagkakasangkot umano.
Grabe yung sindikato na yan, ano? Pati talagang uh, miyembro ng judiciary, ano nila? Meron silang connection?
Ilang miyembro ng judiciary ang iniimbestigahan na ng Korte Suprema dahil sa pagkakasangkot umano sa missing Sabungeros case ayon kay Justice Secretary Boying Remulla. Yan at iba pa sa agenda report ni Joash Malimban live mula sa Quezon City. So Joash, ano na ang latest dito sa missing Sabungeros mystery?
Oo, Corina, katatapos lang ng panayam natin kaya Dondon Patidongan o alias Totoy at uh, inilahad niya nga na mayroon isang retired judge na dawit dito sa missing Sabongeros case. Sabi niya itong retired judge na ito ay nasa P C S O na ngayon at nagsisilbi raw na tagalakad ni uh, Mister Atong Ang.
May ano kaya yon? May position ba sa Supreme Court dati yon? Baka ito na yung pinagmamalaki, no? Na may connection sa Supreme Court. Yung retired judge na yon.
Kaya Dondon Patidongan o alias Totoy at uh, inilahad niya nga na mayroon isang retired judge na dawit dito sa missing Sabongeros case. Sabi niya itong retired judge na ito ay nasa P C S O na ngayon.
Sino kaya yon, no? Tingnan nga natin, Google nga natin. Retired judge. Retired judge. P C S O. P C S O, hindi P C O. Ah! P B B M names retired judge as P C. Noong twenty twenty-four, sino kaya to? Ayon dito sa Google, President Ferdinand R. Marcos has appointed former president of the Philippine Judge Association and retired Marikina Regional Trial Court Judge Felix Reyes as chairman of the board of directors of the Philippine Charity Sweepstakes of... Uy, ito ba yon? Felix Reyes? Uy. Well, ilan ba silang judge doon? Sino kaya, sino kaya yon? Ito, ito kaya yon? Itong retired judge na yon? Ito yun, oh. Ayos ah.
Ngayon, may dapat may process of elimination dyan eh. Ilan ba yung retired judge na miyembro ng P C? Pero kung nag-iisa lang siya doon, malamang yun na yung tinutukoy, di ba? Dahil yun ang tinutukoy ni, ano, anong name no, ni alias Totoy.
At nagsisilbi raw na tagalakad ni uh, Mister Atong Ang patungkol sa mga kinasasangkutan nitong kaso. Uh, kanina kinumpirma ni Secretary Remulla na nagkaroon na rin ng pag-uusap sa pagitan ng D O J at ng Supreme Court, kaya may ilang mga miyembro raw ng uh, judiciary na currently under investigation patungkol sa mga kasong ito.
Ayos ah.
Ito kasi si Mister Atong Ang, mayroong isang tagalakad to, isang opisyal, isang uh, ex-judge na, uh, na nasa P C S O ngayon. Siya yung tagalakad ng mga judge, mga piskal. Minsan na dinadala niya sa ibang bansa. Doon niya kinakausap yan.
Sarap no, dinadala sa ibang bansa. So pati fiscal kinakausap, sabi ko na eh. Baka mamaya mag-file ang fiscal, mag- mag-file sa fiscal pa lang, ibasura na eh.
Ganon katindi ang power ni Mister Atong Ang.
Bukod pa dyan, isa rin sa mga bagong revelation ni Patidongan ay yung uh, mayroon daw ibinibigay sa kanya o ibinigay sa kanya na isang peking passport si Ang noong panahon ng, ng kainitan noong issue dito sa missing sabongeros.
Mayroon akong peking passport. Nakarating ako ng uh, Singapore, Cambodia, Europe. Gamit ko yung uh, peking passport na pinagawa ni Mister Atong Ang.
Pati yung passport, no? Hindi, actually, ano yun eh, uh, yung passport na yun, nasabing peke, yung identity. Pero yung the passport itself, mukhang legal, nakalabas siya eh. Kasi presumption of regularity kasi yun eh. Kahit pa sabihin mong hindi ikaw yung nasa passport na yon, pag sinalang mo yun dun sa dapat niyang paggamitan, hindi naman on the spot che-checkin kung, kung totoo ba yung identity mo dito. Hindi eh. As long as na na-verify sa system yung passport na yon, pasok yun. Galing ano? So meaning, pagka, pagka halimbawa si Atong Ang ay na-hold ng departure order, baka mamaya may passport ding iba yan. No? Yun ang gamitin niya para paglabas niya ng bansa, eh hindi siya mamamarkahan.
Pinatago na ako, gawa ng yung time na yon ni, ni General Eli Cruz, hinahunting niya na ako noon nung time na yon.
Ngayon pa lang Atong Ang, umalis ka na.
Wala pang uh, opisyal na pahayag patungkol dito ang kampo ni Ang, uh, pero ayon kay Patidongan, hinihintay na lamang nila na mabuo itong uh, kanilang mga hawak na statement nang sa gayon ay mas maging solid yung kanilang ipapasa na affidavit laban kay Ang. Pati na rin dun sa iba pang mga high-profile uh, personalities katulad ng mga sinabi ni P N P Chief General Torre kanina na labinlima na police uh, officials na kasalukuyan ay nasa restrictive custody ng P N P. Kanina rin sinabi ni Justice Secretary Remulla na posibleng simulan na ngayong linggo yung uh, first technical dive sa lawa ng Taal. Bagamat mayroon pa raw na kinakailangan na technical assistance, pati na rin yung uh, malawakang mapping system sa ilalim ng lawa ng Taal. E pangungunahan at sisimulan na raw
May makuha lang dyan kahit siguro isa na magmamatch dun sa D N A nung ano, nung kamag-anak. Mukhang ano na yon, ah, okay na yon. Mga isa o dalawa, di ba?
ito ng Philippine Coast Guard at ng Philippine Navy. Corina.
So Joash, ilan lang ba ang ex, uh, ex-justice na nasa P C S O?
Kaya yan, tanong ko eh.
Bakit hindi pa pangalanan? Ito ba'y uh, advice ng kanilang abogado?
O, Oo, Corina, kinukonfirm pa rin natin kung ilang mga judge ba yung nandito sa P C S O ngayon. Pero katulad nung sinabi ni uh, Patidongan kanina sa amin, eh, uh, ba, maaari raw kasi na masubjudice at mapangunahan niya yung uh, D O J pati na rin itong uh, P N P kung isisiwalat niya na ngayon yung pangalan ng mga personalidad na ito. Ang sabi niya na lang, eh, abangan na lang daw namin yung mga ilalantad ng P N P at ng D O J na mga pangalan oras na mabuo itong mga
Bakit si Gretchen na pangalan? Para silang umano, no? Yung uh, parang kinalembang nila yung pugad ng putakte niyan.
Uh, statements at mas maging solid na yung case build-up dito sa mga kaso ng missing sabongeros. Corina.
So, so ganon din ba ang kaso sa pagpapangalan sa mga umano'y sangkot sa N B I?
Oh, speaking of N B I, Corina, uh, sinabi ni uh, Patidongan kanina na iparating namin yung sinabi ni N B I Director Jaime Santiago na pangalanan niya yung mga personalidad sa N B I.
Oh, pangalanan daw.
Paglilinaw ni uh, Patidongan, wala naman daw siyang sinabi na may sangkot na mga N B I personalities. Ang sabi pa nga niya, eh, attribution kasi ni N B I Director Santiago na sa kanya raw nanggaling ang naratibong ito. Ang kanyang depensa, uh,
Parang guilty yung N B I, ano? <laughs>
galing daw ito kay Mister Atong Ang para daw guluhin yung naratibo o yung kwento ng missing sabongeros. Pero kanya nga paglilinaw, gaya nga ng sabi ko kanina, wala raw siyang sinabi na may dawit daw ng mga N B I personalities sa missing sabongeros. Corina.
May nagpakilala lang. Yung ano, o nga, parang naisip ko na kagabi yan eh, nung narinig ko yung balita na yon kasi may balita na hinahamon siya ng N B I na pangalanan kung sino yung mga sangkot.
Pero ang pagkakaalala ko habang kinikwento niya yon, may mga nagpakilala lang na taga N B I na nanghuli. Not actually N B I agents yata. 'Di ba? Kung papanoorin niyo sa ano sa K M J S yung yung unang part kasi may bago ngayon ang K M J S regarding diyan eh. Doon sa unang part, yun ang sinabi eh.
Korina.
Ayun, okay. At huling tanong, uh, si alias Brown ba ay nagkausap na sila ni alias Totoy?
Oo, Korina, sinabi yan kanina ni uh, Patidongan, no, ni alias Totoy, na nagkausap na nga raw sila ni uh, alias Brown o ni Alan Bantiles. Ang sabi niya ay magfa-file daw uh, sometime this week si uh, Bantiles o si alias Brown ng kanyang uh, counter affidavit laban kay Mister Atong Ang dahil nga raw sa pagdadawit ng kanyang pangalan. No? Pinagkaka, uh, uh, kinagulat na nga lang daw nila noong nadawit itong pangalan ni Mister Brown sa isinampang kaso ni uh, o reklamo ni uh, Mister Atong Ang nitong nakaraang linggo dahil magkukumpare nga raw sila at hindi niya alam kung nagkaroon ba ng conflict o uh, pag-aaway sa pagitan ni uh, Bantiles at ni Mister Atong Ang kung bakit siya isinali dun sa isinampang affidavit laban.
Nagtatarantahan na. Anyway, uh, move on tayo sa next ano. Mukhang kapanapanabik pa to. Mas gusto ko pang panoorin tong tong update nito kaysa sa Encantadia eh. <laughs> Alam mo yung Encantadia, parang boring nun ano. Hindi na siya hindi na siya tumatalab. 'Di ba? Pero fan ba kayo ng Encantadia? Anyway, ito last last news no. Makati Mayor Nancy Binay pinaimbestigahan eight point nine billion settlement deal na pinasok. Ano yun?
Pinaimbestigahan ni Makati City Mayor Nancy Binay ang eight point nine billion peso settlement deal ng lungsod sa naunsyaming contractor ng Makati Subway Project na pinasok ng kanyang kapatid na si dating Makati Mayor Abby Binay. Sa ilalim ng kasunduan,
Yung mga yan, ano, uh, yung mga magkakapatid na yan, alam mo nakakahiya yung mga yan. Yung para sa power, nag-aanuhan sila, nag, uh, nagkakagatan sila. 'Di ba? Ito ba yung nag-away sa simbahan? Silang dalawa ng kapatid niyang lalaki? Jun Jun Binay uh, versus Abby Binay. Ito oh, nakakahiya to magkapatid na to. Yung nag-ano sila sa
Dagdag pa sa hidwaan ang palakasan ng palakpak ng mga taga-suporta.
ayan oh.
Umpisa pa lang ng gabi, halata na ang pagkailang ng magkapatid na Binay sa isa't isa. Nakadagdag pa sa hidwaan ang palakasan ng palakpak ng mga taga-suporta.
Gaya noong sinabi ni Abby na naninindigan siya sa malinis na pamamahala, walang ghost employees at korupsyon. At nang sinabi naman ni Junjun na dapat panagutin ang mga city official na protektor umano ng drug trade sa Makati. Pero napuno ang salop nang inihayag ni Abby ang kanyang plataporma.
Sa natitirang panahon sa, pag, sa ngayong kampanya, ako po'y nakikiusap sa aking kapwa kandidato. Tigilan na ang pagkakalat ng kasinungalingan.
<laughs>
Ang pagyuyurak sa aking pagkatao, sa pagkatao ng aking asawa.
Ah, oo.
Bumalik si Abby sa upuan at sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, nag-usap sila ni Junjun at kitang iritable na ang dalawa sa isa't isa. Sa puntong iyon, lumapit na ang hepe ng Makati Police. Nakaupo ang kanilang ama at dating vice-presidente na si Jojo Binay sa kabilang dulo ng altar. Pero dahan-dahang lumapit at pumagitna sa mga anak. Sa tindi ng emosyon,
<laughs> Parang tas ngayon nangyayari naman dito sa magkapatid na to, no? Ano ba?
Kailangan magbayad ng lungsod sa contractor na
Diyos ko. Kaya alam nyo, ito ba, hindi naman, bahala at mga taga Makati dyan, pero kahit pa sabihin mo na kukontrahin ng kapatid niya yung kapatid niya, eh parehas lang na Binay yan eh. Sana nagboto na lang kayo na iba. Pero dahil desisyon nyo yan, bahala kayo, no?
Philippine
Kasi walang katapusan yan. Next, next election naman, di ba nakaupo si Nancy Binay ngayon. Natalo yung kapatid niya as senator eh. Nakaupo si Nancy Binay ngayon. Pustahan tayo next election. Abby Binay tatakbo din. Babanatan niya naman yung kapatid niya. Ganunan lang sila eh. Kaya mas maganda, iba na lang, di ba? Kaysa ganyan. Inuulit ko, pero di naman ako taga Makati, bahala kayo dyan, no? Pero nakakahiya yung ganyan na, na parang mm, yung lungsod nyo, pinag-aawayan lang ng mga, ng mga magkakapatid. <laughs> So yun lang mga kababayan ko, na magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.